Ako si Ibrahim Uppih, nag-CAFGU ako ngayon. Pag off duty ko, nagkukuan ako ng mga foam ba, nag-deliver ako ng mga foam. Yung nagkakalsada ako. Yun po.
Namamasada ka rin?
Namasada, sir. Kalimutan ko ng iba.
Sige lang. Ano naman, maganda naman ang kinikita mo pag nagtitinda ka ng foam at
Okay lang isab, sir.
Okay lang. Tapos, pag 20, 10 days yun, di ba? 10 days. Tapos Oh.
10 days, sir.
Tapos duty mo, balik CAFGU ka.
Oo, balik, sir.
Sige. Pero ilan ba anak mo?
Lima, sir.
Lima anak mo. So, bakit ka sumali dati ng mag-Abu Sayyaf?
Kasi, sir, na kuan na ba sa tambayan na, sir. Na kuan ng, ano ba, di ako makakuan tuud, sir, magtagalog.
Nagtambay, dahil tambay-tambay ka lang noon.
Tambay-tambay lang.
Tapos,
Nagusto ko na pumasok sa loob ng mag-Abu Sayyaf.
Pero ang maganda nun, doon ka nakapag-asawa rin dahil sa katetext sa Abu Sayyaf, ganon.
Oo, sir.
<laughs> Mas maligaya ka naman ngayon sa pamilya mo.
Maligaya na, sir.
Maraming salamat, Ibrahim.
Okay.